For today's video guys ay magluluto tayo ng adobong sitaw. Ayan, maggulay-gulay naman tayo kahit papano guys, pero uh, sasahugan natin ito ng karne ng baboy para masarap-sarap naman ang ating ulam ngayong araw na ito. At ito na ang ating mga rekado. So ayan guys, ang ating mga hiniwa-hiwang maliliit na baboy. Ayan, nahugasan na natin yan guys. Ito meron ditong bawang, sibuyas, ah, paminta, magic sarap. Meron dito tayong toyo, meron dito tayong onting suka lang ang kailangan natin ilagay doon. And syempre, bag, pag magigisa tayo, meron tayong mantika and sitaw. Ayan guys. Tara guys, magluto tayo. So ayan, ilagay na natin ang mga hiniwa-hiwang maliliit na baboy. At lalagyan natin ito ng kaunting tubig. Ayan. Antay lang natin na mawala ang tubig at hanggang sa maging golden brown nito. Takpan natin. Ayan. Ayan, i-check natin guys. Ayan. And kailangan natin halu-haluin. Ayan. Ayan guys, at medyo brown na. Ayan. Ayan, medyo nagba-brown na. At pinagilid ko na nga itong mga, ayan. Pinagilid ko na dito yung baboy. And ito, ilagay na natin yung bawang. Oh. Bawang. Ayan. Kusang nagmantika siya guys, oh. Nagmantika yung ating baboy. At ang next natin itong sibuyas. Yan.
Ayan, at nang maigisa na natin ay paghaluin na natin ito. Ayan, paghaluin natin. Sarap ng amoy guys. Ayan. Ito yung sahog natin guys sa ating ilulutong sitaw. Sa adobong sitaw nating lulutuin. Medyo maraming sahog to guys. Ayan, next ilagay na natin yung sitaw. Ilagay na natin ang sitaw. Ayan, nahugasan na natin tong sitaw na yan. Ayan. Ayan. Ang gulay na pangpahaba nga daw ng buhay ay ang sitaw. Yan, mag-isa-gisa tayo ng sitaw. At dito nga ilagyan natin ng kaunting, ayan, at dito nga ilagyan natin ng kaunting paminta. Ayan. Kaunti lang talaga, no? Haluin natin. And then, lagyan na natin ng toyo. Toyo, toyo. Tansya-tansya lang tayo sa paglagay, guys. Yan. Maglalagay din tayo ng kaunting tubig. Maglagay tayo ng water. Yan. And pakuluan natin, guys. Haluin muna natin.
Parang, okay. Haluin muna natin guys. Ayan, and takpan. Ayan, takpan muna natin. Ayan, check natin guys. Oh, yummy, yummy. And haluin natin. Lagyan natin ng pampasarap ay ang Magic Sarap. Ayan. And lalagyan na rin natin ng konting suka. Ayan. Maya-maya ay luto na ito. Madali lang naman guys magluto nitong adobong sitaw. Ayan, napakaraming halo ng karne.
Sa mga may tanim na mga katulad itong mga gulay na sitaw, ayan, napakaganda po talaga na pag meron tayong mga tanim ay meron tayong maipangahalo sa ating iluluto katulad ng ganito. Napakaswerte talaga yung may mga tanim na mga gulay at na mahal na ngayon ang mga gulay na mga tinda at, at napakalaking tulong yung may mga tanim dahil hindi na sila bibili pa sa mga mga pamilihan, sa mga palengke dahil meron na nga silang tanim. So sobrang mahal na ngayon ang ating, sobrang mahal na ngayon ang mga bilihin, ayan, ng mga gulay na katulad ng mga ganyan. At napakaswerte talaga yung mga ganyan. Makapagtanim lang tayo ay makakapag-ulam na tayo o makaka-harvest na tayo ng ating lulutuin na ulam. Napakalaking tulong talaga yung mga ganong bagay. Okay, thank you for watching.